Isa-isa na lang ang teeth.
Isa-isa lang?
Opo, one na lang.
One na lang ang teeth niya?
Opo.
Hala. Wawa naman si Renren. One lang ang teeth.
Kasi nakanyang sisiwa tapos nakawa ko.
Bakit mo kinuha ang chicheria?
Kasi ipin, nisiwang ipin.
Ay, masisira ang ipin.
Opo, ako na lang.
Ikaw pwede ka magchicheria.
Opo. Tapos masakit yan ang ipin si Pipi.
Hindi pa ikaw pwede magchicheria kasi bawal pa sa batang chicheria.
Di mo lang chocolate ang chichiwa ko?
Chocolate?
Opo.
Bawal din sa chocolate ang ano, bata. Kasi tingnan mo ang teeth mo. Puro na, ano, tingnan mo, oh. Yuck.
Tingnan mo.
Hello. Ikaw, pwede ka mag-chocolate.
Opo.
Anong gusto mo? Chocolate or candy?
Chocolate.
Chocolate?
Opo, pili ka chocolate sa Papa.
Tapos sabihan mo si Papa magbili sa'yo ng chocolate, ha?
Tapos may kanyan ko share ko.
Hmm?
Masishare ko sa mama.
Ay, mag-share ka kay Mama?
Opo.
Wow! Thank you, Ate!
Tapos pipi, bawal.
Bawal si Bebe sa chocolate.
Opo.
Okay, si Mama lang pwede.
Opo. Tapos mahiwa mo ako dito.
Okay, galing! <laughs>
Tapos bawas naman ng tus ang sip-sip.
Ha?
Bawas naman ng sip-sip ang tus.
Bawal magsipsip?
Ang sip-sip, ah.
Ah, bawal magsipsip?
Ang ganyan sabi ko.
<laughs>